Noong 1999, ang dalawang estudyanteng mag-best friend na ito ay gagawa ng isang pinaka-notorious na massacre sa kasaysayan. Ang nakakagulat dito tol, ang lugar na ninanais nila ay kanila mismong paaralan. Matagal nilang pinantasyang gawin at pinagplanuhan. Nang dumating ang takdang araw para sa kanila, their fantasy becomes reality. Nagtanim sila ng mga bomba kasabay ng panraratrat sa mga estudyanteng biktima. Tatama sa 12 estudyante at isang teacher ang kanilang pinatay. 24 naman ang sugatan. Tatlo rito ay sinubukan pang tumakas. At the time, tinagurian itong deadliest high school shooting in US history. Sino ang dalawang salarin at ano ang nagdala sa kanila para sa pangwawasak ng kanilang paaralan at pagpaslang sa isang teacher at mga kapwa kamag-aral? Ang lugar ng Columbine sa labas ng Denver, Colorado ay tipikal na suburban area na masasabi nating tahimik, walang masyadong krimen na nagaganap. Kadalasan sa mga tao rito ay magkakauri na puti at nasa middle class. Subalit sa isang tagsibol, babaliktad ang lugar na ito sa isang malaking bangungot at gugulat sa buong mundo. Ang tipikal na araw para sa mga estudyante at empleyado sa school na yon ay malalagay sa malaking trahedya. Bago yan, pasadahan muna natin saglit ang pagkakakilanlan ng dalawang estudyante. Siya si Eric Harris at ito naman si Dylan Klebold. Pareho silang grade 12 students. 18 years old si Eric nung time na yon at 17 naman si Dylan. Di na natin ikukwento ang early life nila tol, no? Kukulangin sa isang oras bago tayo matapos. Talagang mag-best friend nga raw talaga ang dalawang ito at hindi mapaghiwalay. Alam nyo, may dalawang side ng barya ang dalawang ito base sa mga taong nakakakilala sa kanila. May iba na nagsasabing nerdy daw sila kaya madalas nabubuli. May iba naman na nagsasabing sila raw mismo ang nangbubuli. Maraming mga kaibigan at aktibo sa social life. Ayon sa iba na madalas daw silang binubuli ng mga athlete, partikular ang jock community. Kilala kasi ang Columbine High School sa jock culture at sila ang sikat na sikat sa paaralan. Kaya naman may special treatment din sila ng faculty at ng mga estudyante. Tila nagsimula magplano sina Eric at Dylan ng pag-atake noong month of May 1998, halos isang buong taon. Sa loob ng 11 buwan, sina Eric at Dylan ay metikulosong gumawa ng mga pampasabog at iniipon ng mga arsenal.
Pareho silang nag-iwan ng ilang mga sinulat sa journal at mga video, mga ginawa nila mag-isa at magkasama na naglalarawan sa massacre at nagpapaliwanag sa kanilang mga motibo. Bagamat karamihan sa mga ebidensya ay hindi inilabas ng mga otoridad, ang purpose sa paggawa ng journal at videos nilang ito ay para mapanood o mabasa ng publiko at mag-iwan ng legasiya sa mga taong susunod sa yapak nila. Madalas nagsusuot sina Eric at Dylan ng black trench coat sa paaralan. And in general, parte na ito sa pang-araw-araw na kasuotan nila. Pinaniniwalaan ng karamihan na kasali sila sa grupong tinatawag na Trench Coat Mafia na may malaking galit at naghihimagsik sa mga sikat na estudyante. But it turned out na hindi pala ito totoo dahil si Eric ni si Dylan ay walang kaugnayan sa mga pagsali sa grupo-grupo. Kumbaga trip-trip lang nila magsuot ng trench coat, feeling cool mafia boss na main character. Isang buwan bago ang pag-atake, si Eric at Dylan ay lihim na naghahanda para sa kanilang maitim na binabalak na magiging isa sa deadliest shootings in American history. 15 months earlier, before the attack, sila ay naaresto sa salang theft and criminal trespass dahil sa pagnanakaw ng mga dekuryenteng kagamitan mula sa isang van. Minor de edad pa lamang sila kaya inutusan silang sumailalim sa mga kursong idinisenyo upang ilayo ang mga kabataan sa krimen. Pagkatapos nilang makumpleto ang programa para sa kanila, tila pinagsisisihan ito ni Eric. Pero taliwas ito sa journal na isinulat niya. Mababasa ron ang napupuno niyang galit at puot. Siya at si Dylan ay nakagapos na ngayon sa kanilang nag-aalab at hindi maipaliwanag na galit sa mga tao at mundo, lalo na sa kanilang school. Kaya naman ang kanilang plano para sa isang malaking massacre ay nagsisimula ng mabuo. Alam nyo, may codename din ang dalawang ito, which is NBK na kumakatawan sa Natural Born Killers. Isa itong pelikula na hinahangaan nila pareho. Ang dalawang bida rito ay of course, mga mamamatay tao na kalaunay naging media celebrities for their violent crimes. Ano bang meron sa palabas na to at ang daming killer sa totoong buhay ang humahanga dito? Iniisip at pakiramdam din ng dalawa na parang Diyos sila at hindi talaga mga tao. Sa videotape na ito na kanila mismong inirecord, makikita ang kanilang pagpaplano. Anyway, reconstructed lang ang video na to mula sa original contents. Si Dylan ang nagsisilbing cameraman dito para kay Eric habang nasa kwarto sila, kung saan ipinapakita ni Eric ang isang small armaments factory na nakatago sa 12 mga lugar ng mismong bahay niya. Tanong, paano nagtagumpay si Eric na itago ang napakaraming koleksyon ng mga nakamamatay na armas at saan niya ito nakukuha? Ang tanong na ito ay nananatiling hindi pa nasasagot ng mga otoridad, pero malalaman na si Eric ay pangarap na maging isang sundalo. So I guess, talagang mahilig na mangolekta ng mga baril ang batang ito. Now, as the days and weeks passed, lalo pang lumalaki ang kanilang galit at puot. And this time, their plans became more concrete and ready to execute. Ika nga ng dalawa, the Judgment Day.
11:09 a.m. Ang cafeteria sa nasabing school ay nagsisimula ng mapuno ng mga estudyante para sa kanilang lunch break. Tinatayang nasa 480 ang mga estudyanteng naroon. Kaya pagkakataon na ito nina Eric at Dylan para sa first step. Dumating na sila sa kanilang school na may daladalang malalaking arsenal, dalawang shotgun, dalawang 9mm guns at 99 bombs. Talagang desididong-desidido silang gumawa ng massacre at talagang pinaghandaan nila ito. Silang dalawa ay nagtanim muna ng dalawang homemade bombs na 20 pounds doon sa cafeteria. Sinet nila ang mga bomba para sumabog ng 11:17 a.m. Ang plano ay para matodas ang napakaraming estudyante mula sa mga pagsabog at papatayin ang mga nakaligtas gamit ang inihanda nilang mga baril. Hindi nakuhanan ng camera surveillance ang pagtatanim ng mga bomba. Posibleng dahil ito sa panghihimasok ng dalawa sa opisina ng security surveillance at mapalitan ang mga tape doon. Habang nag-aantay sila ng tiyempo, merong isang estudyanteng nakasalubong nila na hindi nila binira. Sa halip, pinauwi na lang dahil kaibigan pala nila ito. Ngayon, papasok na ang dalawa sa west entrance ng school nang makita nila ang isang devoted Christian na si Rachel Scott, kausap si Richard Castaldo na nagla-lunch break. Pareho nila itong pinaputukan ng shotgun. Parehong tinamaan ng mga biktima. Buhay pa si Rachel samantalang naparalisa naman si Richard. Binalikan ng dalawa si Rachel at sinusubukan pa nila ang pananampalataya ng babae sa Panginoong Diyos. Hindi nagpatinag si Rachel hanggang sa pinaputukan uli siya at tuluyang namatay. Ilang minuto lang ang lumipas. Bang! Dahil sa mga putok na ito, labis na naaalarma ang mga estudyante sa loob. Wala pa silang ideya sa umpisa kung ano ang kanilang narinig. Kaya inisip ng ilan na baka prank lang yon mula sa senior students dahil papatapos na ang school year. Pero para sa isang teacher na si Dave Sanders, hindi ito prank kundi putok talaga ng totoong baril. Samantala, patuloy na bumibira ang mga birador. Injured naman si Sean Graves. Mabutit nakaligtas pa siya pagkatapos niyang magpanggap na patay na siya. Lumipas na ang 11:17 a.m. ngunit hindi pa rin sumasabog ang detonation ng mga bomba. Kung kaya't binalikan nila ang cafeteria para subukang barilin ang mga bomba at pasabugin. Pero dumating sila ron na tila wala na palang tao. Kaya naman nagpatuloy pa rin silang manghunt at mangbira. Samantala, si Neil Gardner naman, ang unang pulis na rumisponde sa eksena. Nakikipagpalitan ito ng putok sa mga salarin. Si Dave Sanders naman ang teacher na tumatayong bayani para sa mga estudyante. Siya ang nag-guide sa mga ito para masecure ang areang madadaanan nila para makatakas palabas. Ngunit habang kiniklear niya ang mga hallway, nakasalubong niya ang dalawa at siya'y pinaputukan.
Buhay pa siya at nagawa niya pang gumapang hanggang sa science room, ngunit doon na rin siya nabawian ng buhay. Habang nagpapaulan ng mga bala sina Eric at Dylan, sinasabayan din nila ito ng pagbabato ng mga pipe na bomba. As the situation at the school unfolds, 6 na unit ng pulisya ang dumating sa pinangyarihan. Ang ilang mga opisyal ay tumutulong sa mga nasugatan, habang ang iba ay sinisecure ang paligid ng lugar. Sa kabila ng presensya ng mga pulis, wala sa mga opisyal ang gumawa ng anumang pagtatangka na pumasok sa paaralan at harapin ang mga umaatake. Alinsunod sa karaniwang pamamaraan ng pulisya, nananatili sila sa labas at sinisecure lang ang area. Napagpasyahan na hindi sila maaaring pumasok sa loob para na rin sa kaligtasan ng mga opisyal mula sa mga aktibong birador. Now, intro pa lang ang ipinakita ng dalawa. As the minutes tick by, si Eric at Dylan ay dadako para sa pinakabrutal na bahagi ng kanilang pag-atake. Magpapakawala sila ng alon ng karahasan na makapagpapabago habang buhay sa buhay ng mga estudyante at empleyado ng Columbine High School. Ang tunog ng putok ng baril ay umaalingawngaw sa mga bulwagan habang lumilipat sila sa bawat silid. Wala silang pinipili sa sino mang nasa kanilang dinaraanan. Atleta, teacher, lalaki, babae, itim, at puti. At 11:29 a.m., pumunta sina Eric at Dylan sa library ng school kung saan nagtatago ang nasa 56 students and employees. Sumisigaw ang dalawa, pinapatayo nila ang mga biktima at sinasabing papasabugin daw nila ang buong library. Hindi sila sinunod ng mga biktima, kung kaya't nagsimula ulit sila ng pagpapaputok. Una nilang binira ang batang may kapansanan na hindi alam kung papaano dumapa at magtago sa ilalim ng desk. Habang nasa library sila, niraratrat din nila ang mga pulis sa labas and then babalik sa biktima para kumitil pa ng maraming buhay. Pinaglalaroan pa nila ang ibang biktima na para bang nakikipagtaguan pa sila at kapag nahanap ito ng mga salarin, mga asar sila like peekaboo and then bang! May isang biktima rin silang kinutya o pinagtripan nila base sa kulay nito bago paputukan. Si Isaiah ay una sanang makakagraduate sa pamilya nila at huli nitong sinabi bago siya barilin, gusto niya pa raw makita ang kanyang ina, katabi ni Isaiah. Winasak nila ang buong library habang naghahagis ng mga bomba at patuloy na nang bibira ng mga biktima.
Sa pagkakataong ito, may pinagbigyan silang isang estudyante, si John Savage. Hindi nila ito binaril. Sa halip, pinatakbo nila ito at pinayagang makatakas. It seems na naging mabait si John sa kanila before the attack, kaya ganun na naging kapalit. May isang estudyante namang sinubukang manlaban sa mga birador pero wala siyang magawa kumpara sa kinalaban niyang may mga baril. Ang tunog ng mga putok ng baril na umaalingawngaw sa mga bulwagan ng silid-aklatan na nagpapadala ng panginginig sa takot ng mga estudyante nagtatago sa loob. Parami na ng parami ang mga unit ng pulis sa labas as the sound of sirens filled the air. Ilang metro lang ang layo ng mga opisyal sa library, ngunit hindi sila nangahas na pumasok sa loob kahit na may good description na sila sa mga salarin. Ang takot at kawalan ng katiyakan ang pumipigil sa kanila na nagparalisa sa kanilang kakayahang umaksyon. Wala tol, kamote talaga tong mga pulis. No match kay Cardo Dalisay. Kidding aside, katuwiran ng mga pulis, nakatanggap daw kasi sila ng conflicting reports na may mga sniper daw na umaasinta sa mga bubungan. Tansya raw nila na nasa 8 birador ito. Nagkaproblema raw pagdating sa komunikasyon, kaya ang sitwasyon ay nananatiling tensyonado at hindi sigurado. Hindi matanggap ng mga kaanak ng biktima ang mga excuses na ito ng mga kamoteng pulis. Samantala, sa loob ng silid-aklatan, nagpatuloy sa pag-aalsa ang dalawa. Suddenly, just before 11:36 a.m., the gunfire stopped. Natahimik ang silid-aklatan at ang tanging naririnig lamang ay ang panic breathing ng mga survivors at ang nangangatog na tunog sa kanilang mga tenga. Kung susumahin, 12 estudyante at isang teacher ang kanilang pinatay, 24 naman ang sugatan. Karamihan dito ay critical. Pero daang-daang pa rin mga estudyante ang nasa loob habang nagtatago. Bagamat sinasabi ng karamihan na mas galit na galit sila sa mga jocks, kahit na marami silang binira dito ay wala silang pinipiling paslangin, bukod na lamang sa iba na kaibigan nila o naging mabait sa kanila. Buong eskwelahan ay nababalutan ng kanilang galit at puot. 11:44, bumalik uli sila sa cafeteria at sinusubukang i-detonate ni Eric ang mga itinanim nilang propane bomb sa cafeteria sa pamamagitan ng pagbabaril sa mga ito. As the clock ticks closer towards midday, bumalik sila sa library samantalang nakapasok na ang 6 na pulis from SWAT mula sa main entrance ng school. Ginalugad nila ang loob room by room hanggang sa napadpad na sila sa library. But it was too late. Nakita nila sina Eric at Dylan na wala ng buhay. Malalaman na sila ang mismong nagwakas na kanilang sariling buhay na nag-iwan ng bakas ng kamatayan at pagkawasak sa buong eskwelahan na magmumulto sa komunidad sa mga darating na taon. Mabilis na kumalat ang balita sa buong paaralan. Sa wakas, tapos na ang terorismo ng dalawang teenager, ngunit ang aftermath nito ay mararamdaman sa darating na panahon.
Now, dahil sa bakas ng pinakamadugong massacre na naganap nung time na yon, ano nga ba ang nagdala sa kanila tol na gawin ang mga bagay na ganito? Well, sa totoo lang, the answer was not so simple. Dahil hanggang ngayon ay nananatili pa rin kontrobersya ito. Pero ilan sa mga teorya ng mga otoridad ayon sa FBI, si Eric Harris daw ay psychopath na nagpakita ng mga narcissistic na mga katangian, unconstrained aggression, and a lack of empathy. Habang si Dylan Klebold naman ay may angry depressive thoughts na may mapaghiganting saloobin sa mga taong pakiramdam niyang minamaltrato siya. Kumbaga nag-combine ng homicidal and suicidal thoughts ng dalawa na bumuo ng napakalaking bagyo sa kanilang mga pag-iisip at damdamin. Ganun pa man, wala alinman sa kanila nagkaroon ng formal na diagnosis na may anumang mga personality disorder sa mga ito. Isa pa sa pinakapopular na opinyon o teorya sa kung anong nabuong motibo sa mga ito ay ang bullying. Ayon sa iba't ibang magulang at staff ng school, madalas daw kasing tinatawag na faggots ang dalawa. Pinagtitripan, pinaglalaruan at kinukutya, lalo na ng mga estudyanteng quote-unquote jocks o mga atleta. May isang beses daw na pinaliguan nila ng ketchup sina Eric at Dylan sa loob ng eskwelahan habang pinagtatawanan nila sila at kinukutya. Wala man lang daw tumulong at hindi gumawa ng aksyon ang mga staff ng school. Sa halip, pinapanood lang daw sila ng mga teacher habang pinapahiya. Umuwi na lang daw ang dalawa na covered pa rin ng ketchup. May times din daw na binabato ang dalawa na kung anong maduduming bagay. Bukod dito, sa paglipas ng panahon, iba't ibang media outlet ang nag-attribute ng maraming motivating factor ng dalawa gaya ng racism, psychiatric medication, and violence in music, movies, and video games. Pero sabi ko nga kanina, nananatili itong kontrobersya. Hindi pa rin talaga tiyak ang eksaktong motibo ng pag-atake. Pero masasabi natin na ang pinakaugat ng pangyayaring ito ay tatakbo at iikot lamang sa mga salitang galit at poot. Karamihan sa mga nabanggit at ipinapahiwatig ng mga journal at videotapes nina Eric at Dylan ay puro lamang pagkamuhi, pagkagalit at pagkapuot sa mga tao.